Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Formal nang nagsimula ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Athletic Association or BARMAA Meet 2025 kung saan host city pa rin ang Cotabato City. Abot sa 11 schools division mula sa iba't ibang probinsya ng BARMM ang kalahok sa kompetisyon. Ang balita sa report ni Johan Unayan.
Malalaki ang ngiti sa mga labi at suot-suot ang kanilang makukulay na uniporme habang buong pagmamalaking iwinawagayway ang kani-kanilang mga bandila. Ganyan sinalubong ng mga Bangsamorong atleta mula sa iba't ibang probinsya ng Bangsamoro Region ang pagbubukas ng pinakainaabangang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Athletic Association o BARMAA Meet 2025. Opisyal itong sinimulan sa pamamagitan ng parada na nagsimula sa Cotabato City Plaza hanggang Cotabato State University, na agad na sinundan ng pagpapakitang gilas ng bawat delegado sa pamamagitan ng pagpapamalas ng kanilang saludo. Sa temang Championing Peace and Unity Through Bangsamoro Sports, layunin nitong isulong ang kapayapaan at pagkakaisa sa pamamagitan ng mga paligsahan sa iba't ibang disiplina ng palakasan. Sa kanyang talumpati, sinabi ni MBHTE Minister Mohagher Iqbal na sa ilalim ng bawat laro at kompetisyon, may dala itong mahalagang aral sa bawat atleta.
It is with great pride and joy that I welcome all of you to the BARMAA 2025. This annual gathering of student athletes across the Bangsamoro is more than just a competition. It is a celebration of talent, discipline, and the unbreakable spirit of unity that defines our people. This year's theme, Championing Peace and Unity Through Bangsamoro Sports, encapsulates what we hope to achieve, not just in this event, but in the broader mission of the Bangsamoro government. Sports are powerful equalizers, bridging differences in language, ethnicity, and background. They bring individuals from diverse provinces, islands, and municipalities together under the banner of sportsmanship, determination, and shared goals. In the Bangsamoro region, where we remain dedicated to peace, education, And development. Sports are essential for promoting unity and resilience among our youth. Through sports, we strengthen our advocacy for inclusive education, ensuring that no Bangsamoro learner is left behind, not in academics, not in leadership, and certainly in the pursuit of athletic excellence. We firmly believe that every young person, regardless of their economic status or geographical location, deserves the opportunity to develop their skills in the classroom or on the playing field. At this juncture, let me remind everyone about what sports offer in terms of valuable lessons for us. Unang-una, first, kailangan natin ang discipline. Discipline and hard work are essential, as success does not come overnight. It takes early morning training sessions, countless hours of practice, and a relentless pursuit of self-improvement. This discipline will set you apart, not just as an athlete, but as a future leader of professionals in the Bangsamoro.
Binigyang diin rin nito ang kahalagahan ng pagpapakita ng respeto, disiplina, pagkakaisa at sportsmanship sa anumang kompetisyon.
Resilience in the face of challenges is another crucial lesson that we have and we must learn during this BARMAA 2025. There will be moments when you stumble, lose a game you thought you would win, or feel exhausted and ready to give up. <clears throat> But remember, resilience is the key to growth. Setbacks are not failures. They are stepping stones to future victories. Pangatlo po, teamwork and camaraderie <coughs> are equally important in sport. You learn that individual brilliance can shine, but true success comes from teamwork, whether in basketball, volleyball, relay races, or any other sport. Teamwork is the foundation of outstanding achievement. The same principle applies to our communities and governance <clears throat> of the Bangsamoro region. Fourth, another key value is respect and sportsmanship. Win or loss, will always respect your fellow athletes, coaches, referees, and supporters. <coughs> True champions carry themselves with grace, showing respect even to defeat, in defeat and humility in victory. Finally, perseverance and drive for excellence define Finally, perseverance and the drive for excellence define a great athlete. Some may take home gold medals, while others may not. But that would not define your journey as an athlete. If today not your day, let this experience fuel your determination to improve. Push yourself harder and come back stronger in the next competition. Greatness is built through persistence and unwavering commitment to excellence.
Nabanggit rin ng opisyal na bagamat masaya ito na muling nagkita-kita ang mga delegado mula sa iba't ibang probinsya, nalulungkot umano siya na hindi nakasama ang probinsya ng Sulu.
Alam po ninyo, while na talagang masaya po kami, masaya po ako, pero ako po'y nalulungkot. Bakit po ako nalulungkot ngayon, no? Kasi hindi ko ho nakita yung delegation ng Sulu. Hindi ho natin kasama ngayon delegation ng Sulu. No? Malaking bagay po na hindi natin sila nakikita dito. Dapat kasama po sila rito sa BARMAA 2025. Pero sa dahilan na babanggitin ko sa iyo mamaya, kaya malungkot po ako.
Ang mga atleta ay nagsimula pa sa Basilan, Tawi-Tawi Special Geographic Area, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lamitan City, Lanao del Sur 1, Lanao del Sur 2, Marawi City at Cotabato City School Division na pinangunahan ng kani-kanilang School Division Superintendent. Ang mga atleta ay sasabak sa iba't ibang kompetisyon tulad ng basketball, volleyball, swimming, table tennis, sepak takraw, chess, archery at marami pang iba. Magtatagal naman ang 4 na araw ang pagpapakitang gilas ng bawat manlalaro na nagsimula nitong February 23 hanggang February 26. Johan Anayan, PIO News.
Para sa mga iba pang mga balita, para naman sa paghahanda sa nalalapit na banal na buwan ng Ramadan, pangungunahan ni Bangsamoro Mufti Sheikh Abdurrauf Galani ang official moon sighting ngayong Biyernes upang matukoy ang pagsisimula ng sagradong buwan. Itatalaga sa iba't ibang mga lugar ang moon sighting team upang malaman kung kailan magsisimula ang pag-aayuno ng mga mananampalataya sa relihiyong Islam. Isa ang Ramadan sa limang haligi ng Islam, kaya itinuturing itong malaking kaganapan at responsibilidad para sa mga Muslim. Kaya naman hinihikayat ng Bangsamoro Darul Ifta ang pamayanang Muslim na ihanda ang kanilang mga puso at tahanan para sa Ramadan ng may katapatan, paghingi ng kapatawaran at gabay ni Allah.
Samantala, mahigit 600 na mahihirap na senior citizen sa bayan ng Talipao, Sulu ang nakatanggap ng social pension mula sa Ministry of Social Services and Development nitong February 21 and 22, 2025. Ayon sa MSSD Talipao Unit Office, may kabuuang 696 na matatanda mula sa 21 na barangay ang tumanggap ng tig 6,000 pesos bilang 6 na buwang alokasyon ng kanilang pensyon. Ang Social Pension Program ay isang pambansang inisyatiba sa ilalim ng MSSD sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nagbibigay ng buwanang ayuda sa mahihirap na senior citizen upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy na isinusulong ng MSSD at ng Bangsamoro Government ang programang ito bilang bahagi ng kanilang adhikain na mapabuti ang kalagayan ng mga nakatatandang walang sapat na kita o suportang pinansyal mula sa kanilang pamilya. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, aasahan ang pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan rin ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Zulfa Febraida Ayub, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.